Ref boys on top, bitches. Yeah.
Down one.
Down ako.
1v1.
Robo, promise, Robo.
Ay, hindi.
Wala.
Wala akong pake, Robo. Putang ina, ubusin mo yan.
Yo, what up, girl? Come here, boy.
Ay, what?
Down one.
Masyadong gigil noon, ngayon naglalayag, nagswabe-swabe lang.
Down two, down two.
Ako dati nangyari nang dapat Kaya di bale na.
Down. Down. Down two.
Pwede na balik-balikan, may oras para akin. Habang nagsusulat, tahi-tahi ang dahilan. Pilitin bigyan ng pagkain, di niya pa natitikman.
Mga luto eh.
Tourist spot na di niya pa natitingnan. Saka ko siya pagmamasdan sa gilid at tahimik na sumisimple. Nangarap ako noon kasi nga libre. Sa barko nag-aabang tuwing a 15. Ngayon binabayaran ako ng triple. Anong gusto, sagot sa dulo ng daliri. Sana kompleto na kapag naging haligi. Yeah.
360 panorama. Kitang-kita ko yung
Down, down. <laughs>
Napalingon siya dahil sa perfume.
Patay. Down two. Putang ina mo. Hindi, hindi, hindi. Down 3, tang ina nyo. Babasura, putang ina nyo.
Patay na lang.
Kawawa naman ng bata.
Down 1.
Kawawa naman batang yun.
Live ka nga, ano.
Down 2, down 2.
Dito pa rin ako sa ano.
Down.
Down 3.
Taas, taas, taas.
Sa taas, pre, sa taas, pre.
Partidahan ko na kayo, oh. Wala akong gamit, tol.
Down, down, down.
Yo, garapan putang.
Ubus mo, Baro!
Meron pa.
Bus gago, busin ko tol.
Meron ta sa likod.
Garapan yung ano, pre.
Down 3.
Go, Boro.
Ano? Ito yung nakunat kanino. O, di ba? Down 1. Bobo ka.
Yata yun eh.
Okay. Down, down.
Lalabas ng pangit pati sungay. Gusto ko lang maglabas ng kanta sa aking buhay. O di kaya konsepto na mala pelikula yung lugar na pili ko na Manila.
Down, down, down.
Talaga kayo, ano?